Hi guys! Alright! At dahil dyan, magandang magandang gabi sa inyong lahat. At syempre, welcome sa aking YouTube channel uli. And of course, Facebook page, Facebook account pala. Alright, Janah Park, same lang yan sa YouTube ko ng name at sa Facebook account ko. So for today's video, gagawa po kami ng question. Tatanungin namin ng bawat, kunwari siya, tatanungin niya ako yung mga gusto niyang malaman about sa akin or kaya kung hindi ko sasagutin yon, kailangan po namin uminom ng ganito.
Ano yan?
Actually, alak. Wine siya pero may alcohol. Nakakalasing din to, okay na to kasi wala kaming pera <laughs> pambiling gin. Ito lang yung nakita namin sa rep. So, at dahil dyan, hindi na kami gagastos, ito na lang.
Libre.
Alright, sige. At dahil dyan, umpisahan na natin. And of course, Busangot. Kasali ba si Busangot? No, no. Maiba, una. Maiba. Tong. <laughs> Maiba, una. Maiba, ang maiba. Ano ba? <laughs> Ano sasabihin ko?
Ba't mo inaano?
1, 2, 3, go. O, ikaw. O.
Sige, ano
Question
si naging girlfriend?
Girlfriend?
Ay, girlfriend.
Puppy, puppy love lang yun dati. Sino ba? Hindi nyo kilala to. Ang pangalan niya, John Rome. Yun yung una. Yun yung naging, oh, parang hindi ko naman totally siya naging jowa talaga. I mean, parang kami, pero parang wala. Ganun. Parang ayoko. Mema lang. Mema, kunwari. Eme-emehan lang. Yan lang. Oh, <laughs> oh, wala ka mag...
First date niya ni Papa.
Sagot or lagok?
Lagok.
Pilit ba to?
Oo.
2, 3, go. Ang lasa. Huwag kang magsisinungaling, ah. Ang tanong ko kay Kuya Ian is, kailan ka nagka-jowa?
Last year.
Anong date?
Hindi ko matanda.
Putang <laughs> jowa mo, di mo alam kung anong date.
Ano lang kasi yun, parang trippings lang.
Anong 3-piece?
Parang trippings, trip lang.
Ah? Wow, ha, pogi ka.
Trippings nga lang, parang ano lang.
<laughs> Paano tripping?
Parang ano, wala lang, eme-emehan lang din.
So, ibig sabihin, hindi ka seryoso sa jowa mo ngayon?
Hindi naman. Dati nga, di ba?
Yan ngayon.
Hmm.
Anong pangalan ng jowa mo ngayon?
Ba't, iba nga eh.
Kailangan yon. Hindi, kailangan.
Ba't napunta doon?
O, kailangan.
Ba't napunta doon? Ano, Janea.
Janilia! Jalilia Villa Torres. Baka na de Torres. Wag mong anuhin to, tanga to. Tanong ko sa'yo, aasa ka pa rin ba sa past mo?
Hindi na.
Ha?
Hindi na.
Paano mong nasabing hindi?
Kasi hindi na ako nasasaktan eh. Na nga. Bakit? Oo, hindi na ako tulad ng dati. Dati ay 'di ba, lagi ako nagiinom, lagi akong 'Di ba alam niyo naman yun?
Oh.
Mm. Pero ngayon nakakatulog na ako. Pero di mo naman maiiwasan na maiisip mo. Gano'n, di mo maiwasan na maisip mo pa rin. Pero yung sakit
Oh my God.
nandiyan na, pero sanay ka na, gano'n.
Oh my gosh. <laughs>
'Di ba gano'n naman yung 'pag hindi ka nakakatulog? 'Pag nakakatulog ka, ano ibig sabihin nun?
Pag nakakatulog ka, ibig sabihin, move on ka na.
Nakakatuwa.
Naka-move on ka na sa kanya. Saan mo man to? Tangina mo!
Virgin ka pa ba?
Tangina mo. Lagok. <laughs>
<laughs>
Ay, bata. Lalag. Ang lasa. Nun, ha? Wait lang.
Mahal mo pa ba si Papa?
Sana all.
Sagot o lagot?
Ginagawa mo. Tayo sa naka-move on na tayo, tinanggap mo na kung ano sino siya, kung anong ginagawa niya. Pero mahal mo pa, nandun pa rin yung pagmamahal, pero sa akin, siguro tama na. Kumbaga'y okey na ako sa aking 4 na anak, parang gano'n.
Oh! Ah! Tama naman. Tama naman. Sabihin natin na ang hindi naman porket syempre sa tagal niyo magkasama may anak kayo, hindi mo naman talaga makakalimutan ang isang tao talaga. Syempre minahal mo din naman siya pero di mo naman deserve na araw-araw, lagi-lagi, taon-taon kang sinasaktan.
Yes.
Sabihin natin na second chance, oo, pagbibigyan. Pero pag dumating ang third, fourth, wala nang ganon. Walang ganon. Hindi ako naniniwala sa ganon. Second chance, oo. Pero pagdating ng third, fourth, mga ganon, hindi ako naniniwala. Oo, depende. Kasi kung mahal mo talaga ang isang tao, paglalaban mo naman talaga. Pero tawad nandyan. Pwede mo naman mapatawad ang isang tao, pero ang pagkakamali na paulit-ulit, na paulit-ulit, paulit-ulit. Kunwari, binigyan mo siya ng chance, tas uulitin niya na naman. Dapat ka pa bang magbigay ng chance? Di ba dapat, kumbaga sabi nga nila, one word is enough. Oo. Dapat, ano lang, once na nagbigay ka ng chance, yun na yun. Huwag ka nang umulit pa. Kasi, pag uulitin mo pa yun, parang ginagago mo lang ang isang tao. Parang ganun. Parang niloloko mo lang din ang sarili mo. Eto ha, wag mo akong sisinungalingan ha, dudumbagin kita. Nag-kiss na kayo ng jowa mo?
Para kaum pria, padahal dia ini.
Lagok.
Lagok.
<laughs> Go. Hindi ako nasasaktan kasi kahit mataba ako, marami naghahabol.
I make your speakers bang.